Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin at habul-habulin niya? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na maging ganon ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ituturo ko na ritual. Ito'y napakasimple lamang gawin at ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng actual photo ng target at pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ako lamang ang mamahalin at habul-habulin mo. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, kunin mo ang larawan niya at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ang larawan niya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at iyong hiling. At pagkatapos mo nang balutin ito, pwede mo itong ilagay sa plastic o di kaya ziploc kung mayroon ka. At ilagay o itago mo ito sa damitan mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede ito ilagay sa unan mo at uunanan mo ito. At kung gusto mo, gabi-gabi mong uunanan itong ritual at paniguradong ikaw lamang ang mamahalin at habul-habulin niya. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago o uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.